Kasi yung mga surveillance, yung mga casing, ano yan eh, ganyan mang-harass ang P N P. Modus yan ng uh, P N P.
Ma'am, speaking of your security, you mentioned about the incident in N A I A, yung pag-casing nila sa inyong village. Um, does the V P feel threatened? Uh, uh, how do you feel right now, ma'am? Kasi yung mga instances na gano'n na V P po kayo nakakaranas na rin ng sort of harassment, parang identified silang uh, V P uh, supporters, so may mga ganong instances. So again, yung incident sa N A I A at yung pag-casing nga po na sinasabi po ninyo sa village po. So you feel threatened, ma'am? Uh, how do you feel as as far as your security is concerned po?
Kasi yung mga surveillance, yung mga casing, ano yan eh, ganyan mang-harass ang P N P. Modus yan ng uh, P N P pag um, gusto nilang mang-harass uh, ng tao. So, depende na yan sa iyo kung papansinin mo, maiirita ka, or kung anong gagawin mo. Sa ngayon, ang ginagawa namin, nire-record lang namin lahat ng ginagawa nila. Kinukuha namin yung facts, tapos nilalagay namin sa isang file. Do I feel threatened? Um, this is not the first time na nagkaroon kami ng problema sa politika as a family.
Yes po.
Yung mga taga Davao, maalala nila noon, nung tumakbo akong mayor twenty ten, ang kalaban ko noon ay si Speaker Nograles, House Speaker na rin ulit.
Mm-mm, mm-mm.
Um, at the time, he was so powerful uh, kasi nasa admin siya. And ganito, parang ganito din yung uh, mga nangy- nangyari noon. So, hindi siya first time sa akin. Um, and I think as a politician, dapat ini-expect yung mga ganyan kasi merong ibang politiko ganyan yung laro nila.
Opo.